Welcome po sa Jtric T V. Nandito na naman tayo sa ating mga tutorial about glass in aluminum installation. Lalo na sa ating mga presyo. Ang i-update natin ngayon mga kalods, ang presyo ng ating jalousie window. Mayroon na tayong napresyohan dyan sa mga jalousie window. Ito ay bago po natin sa sukat na forty-six by forty-six inches. Kung sa centimeter pa ay nasa one hundred seven, one hundred seventeen by one hundred seventeen centimeters. Ah, kung uh, malaman nyo kung ilang blade yon ay nasa thirteen blade po yon. Tapos ating pipresyohan sa iba't ibang klase ng glass at sa iba't ibang klase ng uh, frame po natin sa ating jalousie. Dalawang klase po yung jalousie frame natin. Ito ang tinatawag na ordinary frame, ordinary jalousie frame na aluminum na anodized. At saka Jaluplast frame. Ito po ang tinatawag nating Jaluplast frame. Heavy duty lang ito mga kalods, pero mayroon tayong light duty. Ganito pa rin yung mukha niya, pero ang laman mo sa loob ay nagka-diferensya. Pero bigyan pa rin natin ng presyo yung light duty. Para tatlong jalousie window po yung uh, pipresyohan natin. Sa mga glass mga kalods, mayroon tayong reflective glass ito. Yan. Yan, reflective glass. Mayroon naman tayong clear glass. Ah, ito, clear glass, clear glass. Mayroon tayong uh, uh, smoke glass. Yung tinatawag nating luningning, smoke glass. Yan. Ito ang ginagamit halos uh, sa mga jalousie, smoke glass, lalo na sa mga school. At mayroon rin tayong uh, tinted glass. Ito, tinted glass dark gray. Maraming klase ng tinted glass, pero tatlong klase po na glass na kukotisyon na natin at tatlong klase ng frame. Sa sukat po na forty-six by forty-six inches or thirteen blade po. Kwadrado po na window. Yan po ang ating i-update ngayon sa mga presyuhan mga kalods. Ngayon sa mga presyo nito, ibigay ko sa inyo ang presyo ng uh, clear glass. Clear glass pro po ng ang clear glass, tapos heavy duty ang gamit ito.
Sa ganun na sukat, three thousand four hundred eighty-four po ang presyo. Heavy duty clear glass thirteen blades. Dalawang set na po yan mga kalod sa isang bintana, dalawahan na po yan. Masiris man or mayroong hamba na ang gitna, basta dalawang set yan na ano, na jalousie frame. Kasama na po yung installation po sa mga presyo natin. Ito three thousand four hundred eighty-four. Kung mayroon kang isang bintana, itong babayaran mo. Kasama na po yun sa ating installation. Ngayon, ang presyohan na naman natin ang tinted glass three sixteen or clear one fourth. Ito po sa three four eighty-four po ay clear three sixteen lang po ito. Sa tinted glass three sixteen, itong dark gray at saka smoke glass at saka clear nga one fourth, parehas lang yung presyo natin sa ating glass. At saka heavy duty yung partner niya, ito ay nasa three thousand seven hundred eighty-three pesos po ang presyo. Dito na naman tayo sa tinted glass one fourth, tapos ganito rin ang frame. Mga tinted glass po natin, marami po tayong klase ng tinted glass na one fourth, pero magpareha lang yung presyo natin. Ay nasa three thousand nine hundred thirty-two point five centavos ang isang bintana po. Dito naman tayo sa reflective glass. At saka ganito ang frame niya. Reflective glass po, yung pinakita ko kanina ito. Yan. Medyo may kamahalan siya ng konti. Ay nasa four thousand eighty-two pesos po ang reflective glass. Dito na naman tayo sa light duty nga Jalouplast. Ganito pa rin pero light duty yung ano niya, uh, frame niya. Sa clear glass, katulad kanina, clear glass three sixteen po ay nasa three thousand two hundred twenty-four pesos po. Tinted glass three sixteen, clear glass one fourth, smoke glass one fourth ay nasa three thousand five hundred twenty-three pesos po. Sa light duty yan mga kaluds at saka sa glass. At sa tinted glass one fourth po sa light duty nga frame nga Jalouplast ay three thousand six hundred seventy-two point five centavos ang ating uh, tinted glass one fourth uh, light duty nga Jalouplast frame. Dito tayo sa reflective glass one fourth at saka light duty nga Jalouplast frame ay nasa three thousand eight hundred twenty-two pesos po ang presyo.
At dito na naman tayo sa ordinary glass. Ordinary frame natin. Ordinary frame, tapos clear glass nga three sixteen. Sa ganun pa rin na sukat na forty-six by forty-six centimeters kwadrado, dalawang set. Medyo mura po ito mga kalods ang uh, ano natin, ordinary frame. At uh, clear glass three sixteen po ay nasa two thousand nine hundred sixty-four pesos po. Tapos ito ang frame na nagamit. Dalawang set na po yan mga kalods, katulad ng Jaloplas. Tapos ang gamit natin, tinted three sixteen, tinted glass three sixteen, clear one fourth, smoke glass one fourth, ay nasa three thousand two hundred sixty-three pesos po ang presyo. Dito na naman tayo sa tinted one fourth, tinted glass. Tapos ito ang frame, three thousand four hundred twelve point five pesos, uh, centavos. Dito na naman tayo sa one fourth reflective. Tapos ito ang frame, three thousand five hundred sixty-two pesos po ang presyo. Mga kalods, yung mga presyohan na binibigay ko sa inyo, sa amin lang po ito sa shop namin. Depende po yan kung may mga kaibahan ng mga uh, pagkukwenta ng mga presyo. Uh, depende po yan sa location ninyo, depende po yan sa shop. Ito po mga presyo na ito dito sa aming shop. Bilang idea ko lang sa inyo to. Uh, kung may mga katanungan kayo about uh, glass window, mga sukat po, uh, mag-comment lang kayo dyan sa comment section para masagot natin ang mga katanungan niyo mga kalods. At ang mga presyong ito ay hindi may buwan na medyo mataas ka, depende po kasi yan sa ating mga uh, supply po. Hindi nagbabago-bago po yan ang presyo natin. Pero sa ngayon mga kalods, yan pa rin ang presyo namin dito. Kung medyo malayo, may additional tayo ng transpo. Basta itong mga presyo, kasama na po ito sa installment, as installation natin. Tapos, yung medyo malapit lang ay hindi na kami nag-a-add ng transpo. Uh, kaya mga kalods, uh, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel Jtric T V. At huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-comment dyan para uh, palagi ko kayong uh, ma-update sa ating mga tutorial, lalo na sa mga presyo sa ating glass and aluminum works. God bless everyone. Maraming salamat.